Magandang buhay mga ka-Shaireens! Ito yung second batch and third batch ng aking pa-order nung Teacher's Day. Kahit mauntian lang siya, syempre dahil sa kasipagan din ng anak ko, nagpapa-order sa kanyang mga kaklase, ayan, at merong by batch. Mauntian man, pero kahit papano, thank God pa rin at meron. Ayan, ganyan. Revel Bar, Caramel Bar at Bento Cakes po ang order ng second batch. Yan po ay second batch and then yung kasunod ay ang third batch. 7 pieces na bento cakes na lang siya. Ayan, iniba ko na lang yung kulay ng rosette niya. Yan, nilagyan ko siya ng red food coloring sa piping bag para naman meron siyang konting design at para maiba dun sa mga nauna. And then nilagyan ko lang siya ng draggies. Iyan naman lahat ay non-edible printed topper ang nakalagay. Wala na siya yung nakatayo, panay nakadikit na. So ayun at lalagyan ko na siya ng draggies or draggies. Sa bento cakes, parang mas mahirap mag-design or mag-frosting dahil nga sa liliit niyan kaysa dun sa malalaking cake. Mas mabilis kasi mag-frosting sa malalaking cake. So ayan at ipapak na siya and then tatalian pa ng red ribbon. And that's all for today's video. Thank you for watching. God bless!